So what's up sa inyo, Katupange boys and girls? Si Fifi Sharma ay isang bata at talentadong manlalaro ng volleyball para sa Akari Chargers sa PVL ay may kahangahangang resume sa mundo ng sports. Galing sa Pilipinas, siya ay nakilala bilang isang miyembro ng kilalang De La Salle Lady Spikers na malaki ang naitulong sa kanilang mga tagumpay sa UAAP Women's Volleyball Championship noong Season 85. Kilala si Fifi Sharma sa kanyang malahalimaw na blocking skills na kung saan ito ang kanyang pangunahing sandata sa loob ng volleyball court. Ang kanyang pamatay na quick attack ang isa sa nagpapahirap sa mga kalaban. Kaya naman sa video na ito ay pag-uusapan natin kung gaano nga ba kahusay sa volleyball ang nag-iisang Fifi Sharma. Si Fifi Sharma, na ang tunay na pangalan ay Meriofe Sharma, mas pinipili na tawaging Fifi. Sa murang edad siya ay nagtagumpay na sa kanyang mga ambag sa atletika at negosyo. Lumaki sa suportadong tahanan, kasama ang kanyang ina, si Mercy Sharma, na sumusuporta sa kanyang mga pangarap sa volleyball, at ang kanyang ama naman, si Carlo Sharma, ay dating nagrepresenta sa Philippine National Basketball Team noong kanyang kabataan. Si Fifi ay nagkaroon ng inspirasyon sa basketball career ng kanyang ama na nagudyok sa kanyang pagmamahal sa sports mula sa murang edad. Ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Carlian Sharma, ay nagbabahagi ng kanyang pagmamahal sa athletics na nagtulak sa isang kompetitibo at determinadong kapaligiran sa loob ng pamilya. Nagsimula ang paglalakbay ni Fifi sa volleyball noong kanyang elementarya sa De La Salle Santiago Zobel School, kung saan ipinakita niya ang kanyang kahusayan at dedikasyon sa sports. Sa pagiging isang middle blocker, agad siyang sumiklab sa mga ranggo, nakakuha ng pwesto sa varsity squad at nagpakita ng kanyang potensyal sa iba't ibang kompetisyon. Sa pagpasok sa De La Salle University sa Maynila, ipinagpatuloy ni Fifi ang kanyang karera sa volleyball kasama ang kilalang Lady Spikers. Ang kanyang pananatili sa koponan mula sa season 84 hanggang 85 ay nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang malakas na puwersa sa UAAP Women's Volleyball scene. Sa kanyang unang taon sa koponan ay agad na nagpakita ng mga pambihirang performance si Fifi, nagpahiwatig ng kanyang magiging dominasyon sa liga sa hinaharap. Sa kanyang unang taon sa UAAP ay agad na umabot sila sa finals. Ngunit sa kasamaang palad ay pinataob nga sila ng NU sa UAAP Finals. Napagtibay pa ng Season 85 ang alaala ni Fifi sa kasaysayan ng UAAP, kung saan ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa offensive at depensibo. Ang kanyang mga ambag ay mahalaga sa pagkamit ng isang kampyonato para sa Lady Spikers, na kung saan ay nagawa nilang makabawi sa NU, ang koponan na tumalo sa kanila sa last season. Sa kanyang taas na 5'11 at may timbang na mga 57 kg, si Fifi Sharma ay nagpapakita ng kahulugan ng isang middle blocker, kilala sa kanyang malakas na mga spike at walang kapantay na blocking skills.
Matapos ang isang kampyonato ni Fifi Sharma sa UAAP, marami ang nagulat sa inilabas na balita ng Akari Chargers. Si Fifi Sharma ay nakahanda ng sumali sa Akari, ayon kay Akari head coach Jorge Souza de Brito na nagpahayag na ang middle blocker ay malapit ng magsuot ng jersey ng Chargers. Si Sharma, na lumahok para sa De La Salle University sa UAAP sa loob ng dalawang season, ay handang simulan ang susunod na yugto ng kanyang volleyball journey habang lumalapit sa pagtatapos ng kanyang undergraduate studies. Bagaman ang mga fan ay lubos na nag-aabang sa kanyang opisyal na pagdebut, hindi nakasama si Sharma sa conference na iyon dahil sa lumipas na ang deadline ng pagsusumite ng roster. Gayunpaman, ang kasiyahan ni Coach De Brito sa pagdating ni Sharma ay maliwanag. Sa malapit na pagmamatyag sa progreso ni Sharma, batid na ni Coach De Brito ang kanyang kahusayan. Sa gitna ng nakaaliw na mga laban sa PVL, nakatuon ang lahat ng pansin kay Fifi Sharma na may suot na jersey number 14. Ang kanyang kahangahangang performance ay patuloy na nakakabilib sa mga tagahanga at pinauunlad ang kanyang kamanghamanghang streak sa Premier Volleyball League. Sa isang kamakailang laro, si Sharma ay naglaro ng napakahalagang papel sa pagtamo ng isa pang tagumpay para sa Team Akari na mas lalong nagpapatibay ng kanyang katayuan bilang isa sa mga nangungunang manlalaro ng liga. Sa pag-unlad ng PVL season, ang paglalakbay ni Fifi Sharma at Team Akari ay nag-aalok ng kasiyahan. Sa bawat tagumpay, sila ay lumalapit sa kanilang pangunahing layunin na hinahangaan ang mga tagahanga sa kanilang mga performance. Sa PVL action ng season na ito, si Fifi Sharma ang nangunguna na nagpapahayag ng puso ng volleyball. Sa labas ng kanyang husay sa sports, si Fifi ay isang umuusbong na negosyante. Sa ilalim ng tatak na Milk Cloud, siya ay sumasabak sa mundo ng alahas, nag-aalok ng singsing at kuwintas sa kanyang mga kliyente. Ang espiritung negosyante na ito ay nagpapakita ng kanyang mga talento at ambisyon sa labas ng volleyball court. Sa labas ng court, patuloy na aktibo si Fifi sa Wattpad, naglalabas ng kanyang passion para sa pagsusulat at pagbabasa ng fiction. Ang kanyang creative outlet na ito ay naglilingkod bilang patunay sa kanyang iba't ibang interes at intellectual curiosity, pinapantay ang kanyang mga ambag sa atletika at negosyo. Sa buod, si Fifi Sharma ay lumilitaw bilang isang magandang halimbawa ng talento, determinasyon at kasanayan sa paghahari sa volleyball court, pagtataguyod ng kanyang mga negosyo o pagsasanay sa mundo ng literatura. Siya ay patuloy na nag-i-inspire sa iba sa pamamagitan ng kanyang walang tigil na pagtahak sa kahusayan. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon ay pakilike naman po at mag-subscribe ka na rin po sa channel na ito at i-click mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa susunod pang mga video. Maraming salamat po.